Ma, part 2 to sa nakaraan na challenge natin, yung puzzle. Nung nakaraan, di ba, lima yun. Yung apat, yung dito, gilid-gilid, ginawang lima. Ngayon, di ba, ayan, oh, bilangin mo, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, lima na naman yan. Nung nakaraan kasi apat. Yung apat, gawin mong lima. Ito naman, ma, lima, gawin mong apat. Oh, limited moves. Kung anong gusto mong gawin. Pag nakuha mo yan, 2,000. Oh, 2,000 pa. Oh, bago ka mag-move, oh, dagdag ako ng 2,000. <laughs> Para ma-challenge ka. Baka pa makapag-isip ka, 6,000 na yan. Oops. Hindi. Oh, 1, 2, 3, 4. Dagdag pa ako ng 4,000, 10,000 na. Thank you. Wow, thank you. Dinoble ko na kasi nakaraan 5,000. Ngayon dinoble ko na para ma-challenge ka. Oh, lima. Lima pa rin, oh. Oh, lima. Tatlo. <laughs> Tatlo lang to. Oh, anim. Apat. <laughs> Basta ito, maging apat, maging apat, maging apat, maging apat.
Okay na.
Oh, okay na. Paano yan masabi mo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, lima, eh, lima. Eh, paano yan dito? Walang ano.
Ay, meron pala dyan.
Oo. Kaya nga sabing apat, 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 apat. Nagkakan, ano eh.
Ito din, meron din.
Oo, hindi pwedeng mawala ng tao dyan. <laughs> Oo. Easy challenge na lang yan.
Ayun o, apat na siya. Apat na yan.
Oo, anong apat? Lagyan nga ng ano dyan. Nga, dapat may ano yan dyan. Ano, magsabi ka pag hindi kaya ba? Sasakit na naman yung ulo mo. Ma-stress ka na naman kakaisip. Mahirap na naman. Apat. Oh, apat na oh. Oh, apat.
Apat na to.
Apat. Oh, dito, dalawa. May dalawa. Bakit dalawa to? Oh, lima to dito. <laughs> No, no, no. Oh, pag nakita mo yan, isang move na lang, oh. Pag nakita mo yan, <laughs> bakit yan sa gitna? Isang move na lang, oh. Sus, kung nakita mo yan, isang chances mo na lang yan. <laughs> Grabe, hindi mo makita yan. Oh, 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 ay, huwag ka din. <laughs> Isang move na lang. Isang move. Isang move. Oh, limited. Oh, sus, grabe. Hindi mo pa nakuha, oh. Apat. Oh, lima. <laughs> Lima to, oh. Ah, pwede ka na mag-shopping-shopping sa mall ng lima.
Apat. Apat.
10,000.
Apat.
Oh.
Apat. Ba't may sobra?
Oh, ay, sobra, oh. Lima yan, oh. Apat na to dito. Apat. Oh, lima yan eh. Apat yan dyan, oh. Bakit sa gitna?
May bakit?
<laughs> Bakante.
Hoy! Oh! Oh! 1, 2, 3, 4! 1!
Hindi kasali ang gitna.
Makinig ka muna!
Hindi.
1, 2, 3, 4.
Oh.
1, 2, 3, 4.
Oh.
1, 2, 3, 4.
Hindi. Hindi kasali ang gitna. Hindi yan kasali. Yan lang sa mga gilid. Hindi yan kasali dyan. <laughs> Ano? Kasali.
Kasali yan eh.
Hindi yan kasali. Hindi yan kasali. Hindi yan kasali.
Ba't kasi may sobra?
Ay, sobra. Itago mo na lang para mawala. <laughs> Oh. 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 Hindi. Kaya mo yan.
Dito yan dapat oh.
Kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan.
Apat na siya oh.
Oh, apat. Apat to. Apat.
May sobra.
<laughs> Sobra. Eh, ipasakto ko yan. Yung sobra na yan. Balik natin. Balik natin. Para ano pa. Oh, yan. Sige.
Binalik mo?
Oh, binalik ko para maano ka ulit. Para di ka malito. <laughs> Ay. Oh, ay. Ay. <laughs> Oh, oh, ano yan? Lima pa yan. Oh, lima. Oh, oh, yan, lima. Sige. Sige, kaya mo yan. Para sa tingki. Uy. <laughs> Galing ah. Ay. Lapit na, kunti na lang. Galing. Oh, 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 oh.
Ano yung kulang?
Ay, sa'yo. Bakit magtatanong ka? Challenge nga sa'yo yan eh. Bakit ka magtatanong sa akin? Oh, Para makukuha ata. Para makukuha ata. Para makukuha ata.
Saan yung sobra?
Ito sobra. Ito ba, lima, oh. Ala, ala.
Saan yung lima?
Ito lima. Lima.
Ito na lang lima, no?
Oh, ito na lang lima. Ano? Oh, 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 oh. Binago pa. Lima. Isang move na lang, grabe, hindi nakita.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ang galing mo, mama mo.
Pinapawisan ako.
Pati utak mo pinagpawisan. Guys, grabe galing ni Mrs. ngayon. Wow, sana all.